For today's ganap nga ay samahan nyo kaming mag-ikot-ikot dito sa Green Hills. At pag sinabing Green Hills ay alam nyo na kung ano ang gagawin ng mga taong pumupunta dito. Halos 90% ng mga taong nagpupunta dito ay syempre bibili ng gadgets. Isa itong malaking establishments na kaliwat kanan ay puro gadgets ang binibenta. At kapag pupunta po kayo dito, my loves, ay siguraduhin yung alam nyo na yung stall or yung store na pupuntahan ninyo para hindi na kayo mahilo sa pag-iikot. Napakadami pong tao dito kaya talagang nakakahilo. At yan nga, bago pa lang kami nagpunta ay nag-research na ako kung saan ang legit na store. At ito nga yung Concon Gadgets Shop. Located ito sa second floor Bridgeway, BSO5. Open sila from 10 a.m. to 9 p.m. Isa ito sa mga shop na mababa ang presyo. May mga freebies din sila na binibigay. So kung hanap nyo ay legit na shop para sa mga gadgets like iPhones, iPad, Samsung, etc. etc. ay magpunta lang kayo dito sa store nila sa Green Hills or mag-message kayo sa FB page nila dahil nagdi-deliver din sila or COD kung wala kayong time na magpunta dito ng Green Hills. Naglambing na naman nga pala ang bunso ko ng early birthday gift daw. Daw sa September pa naman ang kanyang birthday pero ia-advance na natin dahil nalulumaan na daw siya sa kanyang iPad. Ito nga palang pinurchase namin ay iPad Pro 11 512 GB. Para malaki na rin ang storage. Meron kasi akong iPad Pro 11 pero 256 GB lang. At malamang mag-swap na lamang kami dahil mas kakailanganin ko ang mataas na storage. At kailangan ko rin palang bumili ng bagong phone dahil hindi na talaga ako natutuwa sa camera ng iPhone 13 Pro Max. Ewan ko ba? At hindi talaga ako fan ng iPhone. Prefer ko talaga ang mga Android, my love. Sino po ang mas gusto ng Android? Kaya't eto't Samsung S23 Ultra ang napili kong bilhin para naman maayos ang pagla-live natin at pag-video natin. In-unbox na nga namin at chinek namin kung okay ba ang unit. At okay na okay naman talaga itong Samsung S23 Ultra. Ang ganda-ganda ng kanyang camera at pwede kang maglagay syempre ng mga filter ganyan. Hindi kagaya sa iPhone na talagang kitang-kita pati ang liit-liit ang tagihawat mo. So ang siste, yung iPhone ko ay hiningi na din ni Dion. Abay, napakaswerteng bata naman. May iPad Pro 11 na nga ay may iPhone 13 Pro Max pa. Ay, kaswerte ng mga kabataan ngayon, samantalang dati ay naglalako pa ako ng ice candy sa kalsada para lang may baon ako sa school. Kaya ngayon ay sobra ang pagsusumikap ko para lamang mabigay ang mga gusto ng mga junakis natin. Pero deserve naman ito ng aking mga anak, my loves. Hindi ako nanghihinayang bigyan sila ng luho dahil mabubuting mga bata itong mga anak ko sa akin. At pagkatapos ngang lumustay ng pera ay naghanap na kami ng makakainan at mga gutom na nga. Dito nga pala kami sa Frankie's kakain at paglabas nga namin ay ito ang aming nakita kaagad. Hindi ko rin kasi kabisado itong Green Hills kaya kung ano na lang unang makita ay doon na lang kakain. In fairness naman ay okay naman din ang pagkain. Chicken, pasta, burgers ang meron dito. At yan nga ang aming mga in-order. May kasama rin palang cheese sticks at saka mac and cheese. And in fairness, masarap ang food nila. Hindi nga lang ako gaanong nakakain at nahilo naman ako sa binayaran ko kanina, oy.
Hindi pa rin natatapos ang gastos. Dahil dito sa tapat ng Frankie's ay nakakita pa sila nitong collective base store kung saan makakabili ng mga collectible items, ganyan. Naaalala ko nga noon ang hilig ng mga anak ko itong mga Funko Pop. Familiar ba kayo dito? Ngayon, ito namang mga K-pop albums. Ay naku, Diyos mio, ano ba naman itong mga nauuso ngayon, oy? At bago nga kami umuwi ay may pahabol pa ngang milk tea itong aking anak. Naku po, paniguradong isang taon na naman kaming gutom nito. Ay palakat na naman ang wallet ko.
Sana all matangos ang ilong.
For today's video ay samahan nyo naman akong pagupitan itong aking gwapong-gwapong poging-poging anak. Back to school na nga kaya't naisipan ko ng pagupitan itong si Dion. At nandito nga kami sa J-Tire or Tayer Barbershop. Located po ito sa Gloria Diaz BF Resort, Las Piñas. Dito rin kasi nagpapagupit ang best friend kong si Pare Koy. At sabi nga niya ay maganda nga daw silang maggupit dito at may pamasa-masahe pa ngang ganyan. Halata naman dahil palaging puno ang barbershop na ito. Ito kasing buhok ng anak ko ay napaka-natural curly naman. Kaya't medyo mahirap i-maintain ang mga ganitong klaseng buhok. Kahit nga ang aking panganay na si Colleen ay natural curly din, kaya meron talagang proper caring itong mga ganitong klaseng buhok. Pati mga products na ginagamit sa mga hair nila ay hindi basta-basta. Dati-rati kasi usong-uso pa noon ang pagpapariband. Pinapariband ko pa dati si Ate Colleen noon dahil ang tingin ko ay hindi maganda yung kulot. Pero nung lumaki na siya at nagkaroon na siya ng sariling pag-iisip, abay nag-decide na siyang i-maintain na lang daw yung kanyang natural curly hair. At maganda naman nga talaga ang kinalabasan. Ayun nga lang at medyo may kamahalin ang mga products na ginagamit. Bago nga pala kami pumunta dito ay dumaan muna kami sa school ni Dion para kuhanin ang mga books niya. Hindi ko na nga lang na-videohan kanina at kami nga ay nagmamadali. Pagkatapos ngang gupitan si Dion ay next namang gagawin ni Kuya ay isa-shampoo siya. Shout out nga pala kay Kuya Chris na gumupit sa hair ni Dion. Ay talaga namang nag-enjoy ang anak ko kasi naman ay may pamasa-masahe pang nalalaman si Kuya. First time nga lang ni Dion ang ganyang masahe. Pero hindi ko nga alam kung nasasarapan ba siya o nasasaktan ba siya sa reaksyon niya. Natatawang hindi mo mawari eh siguro ay nakikiliti. At nung tinanong ko kung okay naman sa kanya, ang sabi naman niya ay it feels great nga daw. So relaxing pa. Ayan nga at parang nakakatulog na ang anak ko sa sarap. Ay relax na relax na at parang ang asong are. At bigla naman akong nainggit. Uy, ang tagal ko na rin kasing hindi nakakapagpamasahe. At bago pa nga ako tuloy ang mainggit ay lumabas muna ako at naghanap ng makakainan. Kailangan ko kasing uminom ng gamot. Kaya sumubo muna ako din ng kaunti sa Master Siomai para makainom tayo ng gamot. At tamang-tama nga pagbalik ko ay tapos na ang haircut ni Dion. Iyan na nga ang final look niya. K-pop style ang kinalabasan. Naging si Harry Potter tuloy ang itsura ng anak ko. Anong pugi mo gautoy? Sino ga naman ang nanay mo? Ayan po, at sa gustong magpa-haircut, hanapin nyo lamang po si Kuya Chris. Dito po sa J-Tayer Barbershop. Salamat po sa panonood at sa susunod po ulit. Don't forget to follow, share, comment, and heart the video. Salamat po. God bless you all.
Pagkatapos nga namin sa barbershop ay dumiretso na kami dito sa All Home, dito sa Cyberpoint third floor ng All Home. Hindi kasi namin nagustuhan yung screen protector na ikinabit sa mga iPad namin. Dito kami dumiretso sa Kima Telecom. Pag akyat mo ay makikita mo kaagad ang store nila. Kung naghahanap po kayo kung saan makakapagpa-install ng screen protector sa mga gadgets ninyo, punta lang po kayo dito, my loves. Marami din pong accessories ng mga phones dito, chargers, casings, at kung ano-ano pa. Nagre-repair din po sila ng mga gadgets at bumibili din po sila ng mga old gadgets. Dalawang iPad at tatlong phone nga pala ang aming pinapalitan ng screen protector. Isinali ko na din ang phone ni Ate Yoli at basag na nga din ang screen protector niya. Delikado na nga gamitin. Nakakatuwa lang sila ate dahil ang galing namang mag-install ng screen protector. Talagang bihasang-bihasa na at ang bilis-bilis pa. Ang hirap kayang maglagay nito, my loves. At dahil sanay na sanay na nga siya ay sisiw na sisiw na nga lang ang pag-install nito. After nga noon ay dumaan naman kami dito sa Greenwich para bumili ng dinner nila. Pasado alas 7 na nga ng gabi at wala pang kain si Dion. Busog pa daw kasi siya kanina kaya't hindi naman nga siya kumain bago kami umalis.
We're home na, tapos ito yung binili natin dahil si Dion, it's ano na, anong oras na ba? 7:05 na ng gabi. Wala pang kain din si Dion. Walang breakfast, lunch. Ito pa lang yung dinner. So bumili na kami nito dahil si Ate Colleen ay may bisita din. Tapos ito ang aming ulam. Ako rin hindi pa rin kumakain. Ito ang ulam namin. Pala, nilaga na pata. Yun. Tapos ito nagpaluto ko kay ate nito. Dahil si Ate Yoli ay nag-harvest naman ng talong. Ayan yung talong namin. Talong, tapos ito ay, sarap nito. Oh. Ano ba ito? Daing? Daing. And batutay. Kain na tayo. Dinner time. Ano pangalan ni Ining?
Ana?
Ana. Ana. Kagandang bata. Kakain na sila. Tapos ito ulam ko. Ito yung kanin. Yum, yum. And then, iniinit pa tong ating nilaga. Parang inisnab nila yan, ano? Walang kumain. Si Ate Colleen ba kumain?